Muli nga pong nabuksan ang hearing dito sa kaso ni Ces na kung saan ay tinanggap ni Attorney Meredith Simon ang babae na nagpakulong dito kay Ces dahilan na rin dito sa paghihiganti ni Ira kay Lilet. Ayaw sanang tanggapin ni Attorney Meredith Simon ang kasong ito, ngunit nakapagdesisyon naman na siya dahilan na rin dito sa pagmamahal niya sa kanyang anak. Samantala, naganap na nga ang unang hearing sa korte na kung saan ay magsasalita ang babae na nagpakulong dito kay Ces na sinasabing si Ces ang pumatay sa kanyang anak. Nang interviewin na nga ni Attorney Meredith Simon ang babae na ito ay medyo nakakapangkilabot naman ang kanyang mga sinabi dahil nga pati na rin itong si Emong na kapatid ni Ces ay nadamay na rin dito sa kanyang nakalipas na basagulero daw noon at dati daw ay ipinagbabanta niya ang anak nito na namatay. Kung kaya't lalong naging guilty ang nanay-nanayan ni Lilet na kung saan ay si Ces. Nang si Lilet naman na ang sumunod na magtanong dito sa babae, talaga namang pong makikita dito ang emotional ng babae at maramdaman po natin kung gaano talaga kasakit ang mawalan ng isang anak. Dahil nga sa hindi na maganda ang pagsagot ng babae ay pinatigil na siya ng judge, at ang judge na ito nga po ay kaibigan at naging professor noon ni Attorney Meredith Simon. Kung kaya't sa palagay ko si Meredith Simon na ang mananalo dito, mga kapuso, dahil nga nakapag-ugnayan na siya bago pa maganap ang hearing dito sa judge. Ano kaya ang gagawin ni Lilet upang maipagtanggol ang kanyang Tinang, mga kapuso, dahil hindi naman talaga kagustuhan ni Tinang ang pangyayaring ito. Dahilan na rin sa ang pamilyang nagpakulong sa kanya ang unang nanloko sa kanila dahil sa binili niyang bahay at lupa na ngayon ay hindi na nila nakuha dahil nga sa pangyayaring ito, mga kapuso. Samantala, may aksyon naman na gagawin nitong si Lorena De Leon at syempre hindi niya hahayaan na mananalo ang kanyang best friend noon, ngayon ay best enemy na walang iba kundi si Meredith Simon. Kakausapin niya ang kanyang mga tauhan sa kumpanya ng DNR upang sa ganon ay Gagawa sila ng paraan para manalo ang ating bida dahil sigurado kapag manalo itong si Lilet ay malaking karangalan na naman dito sa kumpanya nilang DNR. At magiging tanyag na talaga ito, mga kapuso. Pero dahil nga sa pangyayaring ito na nakausap na nga at kaibigan pa ni Atty. Meredith Simon ang husgado at sinabi na nga niya na ayaw niyang matalo sa kaso at gustong gusto na niyang manalo, baka ipanalo nga ng judge si Atty. Meredith Simon. At dito na nga po masusubukan kung gaano talaga katatag itong si Lilet, kung ano talaga ang kanyang gagawin para sa ganun nga ay mailabas sa kulungan ang kanyang tinang. Ang dami na ngang nawala dito kay Lilet, mga kapuso, yung mga kaibigan niya, lalong-lalo na itong si Bonnie. Pero ganun talaga dahil nga na rin dito sa kasinungalingan ni Ira. Maraming salamat po sa panonood. Abangan po natin bukas dito sa Lilet Matias Attorney at Law. Bye-bye!